So, okay guys, eto, another day, another vlog tayo. So yan guys, pansin nyo naman, nandito na pala tayo sa palengke. So for today's vlog, ay opo, mamamalengke po Daddy Jepoi nyo. Syempre, same routine lang tayo guys at mabilisan lang to guys. At ayun, pansin nyo naman guys, inuna natin yung frozen, tapos gulay at boom, eto, nandito na tayo sa aking suki na pinakasexy sa palengke yan, sa condiments. And after nun guys, yan, kay Boss Romel ko yon na miss naming magkwentuhan ni Boss Romel. Thank you, thank you talaga, boss, sa mga advice mo. And after nun guys, yan, ito, mabilisan lang tayo. Kumuha pala ako ng uling kay ate. And eto na, boom! Kinakarga na nila pare ko yung aking mga pinamili. So habang namamalengke tayo guys, yan, kumustahan naman tayo. Yan, marahil ngayon, eh mahina ang inyong tindahan o wala tayong gaanong kita. Eto lang yung maa-advise ko sa inyo, mga kasari or ano pang business yan. Tuloy, tuloy, tuloy lang tayo. Lagi lang nating isipin yung ating mga pangarap guys, yan, para magpatuloy lang tayo sa ating mga ginagawa. At syempre, dapat lagi nating kasama si Lord. So yan, pansin nyo guys, yan na pala yung mga pinamili ko guys. Yan, full pack na naman yung tricycle natin. And whoop! Yun, transition na lang tayo guys. Nandito na ako sa bahay. At syempre, ano pa bang gagawin natin guys? Yan, pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, laging ganado sa ating business guys. Ang kasarapan kasi talaga, eh, eto guys. Alam mo yung feeling na dahil hindi ka na nga nakikipagtrabaho, hindi mo na kailangan mag-please ng ibang tao. Yung everyday talaga, good vibes lang guys at walang gaanong stress. Oo, minsan mahina yung benta, pero okay lang kasi nakakahanap tayo ng paraan dahil nga nasanay na yung ating sarili guys. Bali, ito yung kasarapan ng nagnenegosyo guys, kahit maliit lang to guys. Kasi nga eh, lagi tayong natututo. Everyday is a learning talaga guys. At syempre, kailangan pagtiyagaan natin yan. Kailangan kumilos tayo para matupad yung ating mga pangarap at wag na wag tayong susuko. Yan, pansin nyo naman, diba guys? Everyday pag namamalengke talaga ako, eh ako na yung namamalengke tapos ako pa yung nagdidiskarga, eh alam nyo naman, napakainit dito sa atin. Eh kailangan tuloy-tuloy lang tayo at ayun, pa-acting-acting pa ako guys. At alam nyo ba guys, pag si Daddy Jepoi nyo ay hindi namamalengke or walang gaanong ginagawa sa tindahan, for example, nagbabantay lang tayo, habang nag-aantay ako ng customer, hindi ko sinasayang yung oras. Ang ginagawa ko noon, eh, nag-e-edit ako ng vlog or nag-iisip pa ako ng ibang content. Or pag may naman meron nag-chat, yun, nagsiservice din ako ng tricycle, pati yung sasakyan natin, at kolong-kolong. So, yun yung mga extra income ni Daddy Jepoi nyo, guys. Hindi lang ako basta dito sa tindahan, nag-iisip tayo everyday ng mga dapat nating pagkakitaan para mabilis na matupad yung ating mga pangarap. So, yun lamang guys, halos patapos na ako dito. Sana na-inspire ko kayo at ayun, ginawa ko ng napakasarap pala na iced coffee ni mami ko. At eto, taste test natin. And boom! Yan, so refreshing. So yun lamang guys. Bye-bye. Finger heart kayo sa akin. And hey, God bless you po.